Ano nangyari sa tuhod natin?
Pag ano, yung pagbuhat ko ng ano, ng mabigat. Biglang ano, hindi ito diyan.
Ano ba, nagbabarbell ka ba?
Ano hindi, yung tubig, yung mineral.
Hindi. Anong binuhat mo? Mineral?
May dalawang ano, kasi nag-deliver dun sa bahay. Pagkabuhat ko, medyo hindi masama yung pagka na ano ko.
Lumagotok.
Gumanon siya, tapos parang feel ko parang nabali.
Nabali?
Feeling ko na parang na-dislocate siya.
Pero parang may ano, parang may pumutok talaga sa loob na, alam mo, baka yung meniscus yun. Yun lang naman ang umaano ron eh.
Oo, masakit po siya, tapos mga after 2 days po, pinaano ko, pina-therapy ko yung sa kakilala ko.
Napupuhit.
Tapos di pagpunta ko okay. <laughs> After na naman, sumakit. So binalik ko siguro mga 1 week, bumalik ulit ako. Chinek naman niya, okay naman.
Tapos lalo na yung
Mag ilang days, bumalik naman ulit. Ay, hindi na ako bumalik <laughs> kasi hindi ko alam, sir.
ba't ganon? Higa ka. Pero
Pero po sir, pag pansin ko, pag ginaganyan ko to, opo, parang may lock.
hindi mo maidiin.
Tapos parang napansin ko lang dito, mayroon siyang bukol na parang hangin.
Sige, higa ka. Hindi bubukol ang hangin. Hahawakan natin. Sige, higa ka maayos.
Lamig, lamig po siguro.
Hindi lamig yan.
Bali.
Yan na yan.
<laughs> Dislocate.
Hindi mo maidiin.
Hindi masakit pag ano.
Sige, diin mo.
Yeah. Pero masakit dito.
Masakit.
Tuhod dito, dito.
Okay. Hindi mo maano, ayan lang ako. Oh. Lalabig yan. Ayan, hindi nga sumasayad yung ano.
Oo. Parang meron siyang lock.
May lock.
Paahon.
Paahon.
Yung talagang yung nangyari sa akin yan talagang sobrang sakit. Tapos tinerapy niya. Eh akala ko okay na ho. Eh pumunta, nagsimba kami sa ano, sa Quiapo. Na may daanan na shortcut doon. Napatalon ako <laughs> siguro mga saglit pa. Nakalimutan ko nakakaayos pa lang. Doon lumagatok na naman. Akala ko hindi na ako makakatayo talaga.
Eh, ikaw pala may kasalanan eh. Nakalimutan mo, kakaayos lang. Baka ibinalik niya na eh. Tapos, tinalon mo, lumagutok.
Oo, oo, yun. Oo.
Ah, di ibig sabihin, nasira ulit.
Tapos binalik ko ulit sa kanya. Inayos niya ulit. <laughs> Tapos hindi na ano, bumalik. Naayos lang ng saglit, mga ilang days. Hindi ko nga siya maintindihan kung
Relax lang. Huwag mong tigasan.
Lambutan mo lang. Yan, sige, laglag mo lang. Laglag mo lang. Sige, laglag mo lang. Lambutan mo lang yung paa mo. Yan. Isa pa. Lambutan mo lang, lambutan mo lang. Lambutan mo lang yung paa mo. Kung labanan. Yan. Lambutan mo lang. Hindi yan masakit. Isa pa.
Hindi po.
Isa pa. Lambutan mo lang. Hindi yan sobrang sakit. Maniwala, kaya-kaya mo yan. Lambutan mo lang, laglag mo. Laglag mo. Lambutan mo lang. Isa pa. Ayaw eh. Tigas eh.
Tigas.
Lambutan mo, laglag mo lang paa mo. Yung, pwede naman pala eh. Yeah, lambutan mo lang.
Okay.
Okay na yan.
Yun ang pansin ko dyan, yung pag, ano, ayaw niyang lumapat.
Mm. Yeah, laglag mo. Yan, relax.
Mga ilang araw yung bawal liguin, sir?
To?
Apo.
3 to 4 days. Pero ngayon pala maninibago ka na, alam mo na yung ano eh. Ngayon pala mararamdaman mo na yung changes.
Apo.
Kung may nagbago ba or lalo sumakit.
Kalahating taon ko na kayo, ano? Nag-message ako. Una, inutusan ko yung kaibigan ko. Sabi ko, hanap mo ako ng ano. Siya nagbubook sa akin. Sabi ko, bakit wala pa rin?
Mm.
Ginawa ko, ako na yung nag-PM sa inyo.
Mm.
Yung sa awa ng Diyos, siguro mag-4 na buwan na eh. <laughs> Sabi ko, Diyos ko, eh dito lang kami sa Fairview eh.
Punuan dito.
Buti na lang yung nakausap ko, sabi ko, sir, dito lang kami sa SM Fairview.
Mm.
Malapit lang pala kayo dyan. Akala ko kasi layo. Sabi niya, ano ka lang pala, SM Fairview. Binigay niya yung instruction.
Tigasan mo to. Sipa mo malakas. Isa pa. Isa pa. Tigasan mo to. Yan, pataas. Yan. Okay. Isa pa. Okay. Okay, diin mo. Diin mo. Okay, diin pa. Yan. Tayo ka. Tayo ka. Tayo ka, tayo ka, tayo ka. Sinelas ka, tol. Ganunin mo. Ganito ka. Mm.
Yung mabigat lang dito pa din dito.
Sige, ano mo.
Ito?
Sige, isa pa. Isa pa. Last. Okay, higa ka ulit.
Nasubaybayan ko ngayon time na nagme-message ako, na papunta kayong Cebu. Tapos may nag-message sa akin, sabi niya, "Sige sir, kasi pa Cebu pa kami." <laughs> Sabi ko, "Kailan kayo babalik?"
Lambutan mo lang. Yan, lambutan mo lang.
Yan.
Tatimingan din. Kanina kasi ang tigas eh. Kailangan nyo mausog.
Ano pa yan sir? Yung buto? O ugat?
Oo. Buto yan. Nangyayari ang pagkilos ng pag magbabago ang posisyon nito dun sa ligaments. Pag nasira yung tinatawag na meniscus. Pag nasira yung meniscus mo, ala, gegewang yung tuhod mo. Parang maglalak yung tuhod mo.
Yung ngayon napapansin ko sir, kunyari nagmamotor ako. Lalo na pag yung nabasa sa ulan, tapos pag tinukod ko tong kanan, parang gustong bumigay.
Kasi nga naiipit yung ACL. Yeah, din. Din mo. Din.
Yan, okay po to.
Din.
Kasi pag tinitingnan ko sa salamin, sir, hindi pantay yung tuhod ko.
May tama yung meniscus niyan. Kaya ganyan. Para ka nasakang.
Opo.
Ganun yun. Pag bumigay yung meniscus natin, magbabago talaga yung posisyon ng tuhod natin.
Ano po yung meniscus?
Eh, sa pagitan, meniscus tibial plateau. Ayan o. Ito yung lateral AP view.
Opo.
Anterior view yung ipaharap. Ito, nakatuklap lang yan. Ito yung tinatawag na patella. Yan yung sa likod. Patagilid. Ito yung sa superior view. Yan yung nababasag, idol. Ayan o, Oo, kaya nagiging ano tayo, piki, bakang, lakad ka.
Yan yung delikado. Yan pa naman yung sakit ng papa ko.
Oo, nagiging bakang tayo.
Pinaperahan yung dito niya eh.
Huwag mo magpa-opera, gano'n ka.
Yung papa ko kasi 60.
Lakad ka nga.
Oh, ano?
Okay na okay.
Okay?
Ayun lang, yung bigat, andito pa rin.
Sa muscle.
Dito pa rin siya. Parang mayroong bigat na ano. Pero ano naman, 50% siguro mawala naman.
Oh, wala naman. Ganito ka, idol.
May bigat lang talaga siya.
Ganito ka. Titignan mo lang gano'n. Tigasan mo. Ayan o. Ganito. Tigasan mo pataas yan. Isa pa. Yan, ganyan lang, day by day.
Sakit.
Sakit? Wala yun. Eh, mapapahinga rin yan pag ano. Kailangan lang mapilit natin ano, ma-stretch. Kasi yung Oo.
Para bumalik siya sa
Tutunog kasi yan. Ganun mo lang.
Ganun. Bibigla.
Yan.
Parang
Kailangan lang mataas tong ano.
Mataas?
Hindi, hindi, hindi. Yan.
Ah,
O, lakad ka. Improvement na. Okay.
Yun lang yun. Ano po yun? Every
Pagka may maano dyan sa ano, alam mo tol, baka mamaya nagmana ka sa papa mo eh. Mayroong, kasi may tinatawag tayong osteoarthritis.
Hindi, nagsimula to, sir, yung palaging kumakain ng pares, laman loob. Doon nagsimula siya. Yung parang
Gout? Baka may gout ka.
Hindi ko alam eh. 40 ano na ako, 43.
Pa-check mo yung ano mo, uric acid mo.
Yung Uric.
Oo. Baka nga gout yan.
Pero yung sa akin, wala naman akong naramdaman.
Wala naman.
Yung hindi ako
Hindi, sa bagay, hindi kasi ano yan eh. Yung history kasi ng Nung pagbuhat mo, lumagotok eh.
Siguro papunta doon. Oo, doon ako nag-base.
Kaya
Pag hinaplasan ng pao, sir, hindi na kailangan ano, Hindi na babalutin.
Wala na. Hindi na.
Pwede mag-medyas.
Huwag na, kahit di. Okay naman?
Pero pwede rin siya ipamasahe-masahe.
Ikaw na mag-massage. Sarili mo lang. Ganuin mo lang ng pao.
Nagpamasahe ako eh.
Na kasi yung ano mo, meniscus mo.
Kasi baka lumala eh. Baka mabasag yung ano eh.
Meniscus ka ay nasira dyan, sir. Kaya naging bakang ka. Kaya naman eh.
Mas okay na to ulit. Pero yung nakaraan, grabe sakit.